Ah, hello guys. Tingnan niyo yun, oh, napaka-creative naman ng mga Kuwaiti. Ayan, oh, yung mga tire nila dito na hindi na nagagamit. Ang laki ng pagong. Ano to, pawikan? Ang laki, oh. Oh, di ba? Napaka-creative nila, ah. Oh, ayan. Ayan. Ang laki, ang ganda. Isa ito sa mga ano, sa mga public park dito sa Kuwait. Andito yata to sa Yarmouk. Ayan siya guys. Ang ganda niya, ang laki. O, di ba? Napaka-creative talaga nila. Tapos dito sa loob pala ay may mga upuan. So if ever pala na may, na may mga show sila. Ayan. Ayan siya, oh. Pero totoo, ang ganda niya talaga. Lalo na siguro pag may kulay, no? Pero hindi siguro nila kinukulayan. Oh, ayan siya. Ito yung nasa likod. Ay, may buntot pa. May buntot, ayan. Ayan siya. Ganda, ah. Tapos, pag dito ka sa harapan, ang cute niya tingnan. Ayan, di ba? <laughs> Ah, di ba? Ang ganda. Ah. Di ba ang ganda? Ayan. So, dito sa Kuwait, marami ka talagang makikita na mga uh, magagandang ano, yung mga design nila, lalo na sa mga building dito. Hindi, hindi ko lang kasi siya na-video, lalo na ang layo ng ano namin lugar. So, ayan siya guys. Ang ganda, no? Ito tayo banda. Haharap tayo sa ulo. <laughs> Ayan yung ulo ng ano. Pawikan ba to? Turtle. Ayan siya. Cute niya tingnan. Tapos ang linis pa guys. Siguro may mga ano sila dito, yung mga program, ganun. Kasi may mga upuan sa ano eh, sa ilalim. Di ba? Napaka-creative nila. So, yan lang guys. Thank you for watching.